Ito yung ili-layout natin. Limang palapag with roof deck. Ayan. Dami pang damo, oh. Delikado ito, baka may ano dito. Ahas. Ayan. So yung bandang dulo, merong parang parking space. Doon nakapwesto yung barracks natin. Yan. Dalawang palapag yung barracks natin. Ang ilalim niyan, lalagyan natin ng semento. Yung part ng ilalim. Yun lang yung pinaka space na natitira natin dyan, ano? Kasi dito, sa part na ito, merong setback dito na 2 meters sa ilalim lang, no? Sa taas naman, sagaran yung magiging slab natin dyan. So, limang palapag yan. So, gagawin natin dito, ili-layout natin to. Guguhitan muna to bago papasukan ng bako. Kung sakaling bako yung gagamitin. Mayroong sukat ito na 7.5 meter yung pagganito niya. At yung papunta doon sa dulo, umabot ito ng 28 meters, ano. Kasama na yung ano, so mayroon itong 28 meters papunta doon magmula dito sa hangganan ng likod dito, no. Yan. So bakanteng lupa pa siya. Dinemolish. Mga lumang bahay dito. Pusang gala. Hirap nun, ah. Yan. So yun yung barracks muna ang gagawin bago bodega yung ilalim para may mapagtatambakan ng mga kakailanganing semento. So yan, nilalagyan na nila ng bubong. Ito yung magiging challenge dito, yung mga kapitbahay, kasi mataas tong building na to, no? So yun na yung pinaka yung maganda-gandang yero tayo. Ayan. Yun na yung pinaka-barracks sa mga tao. Rick, urong mo dito, Rick. Ah, okay na yan. Ah, okay na yan. Labas konti doon. Okay na yan. Pasok ka dito ng konti para mapagtatalian ka dito. Kasi iipitin natin yan. Oh. Okay na to. Oh, okay na yung ganyan, oh. Yan.
So kahit papaano, maraming makaka-barracks dyan dahil napakasikip lang nung area natin sa barracks sa mga tao. So yun, pahaba yan, papunta doon mga tol. Okay. Ayun oh, kitang-kita yung area oh, sa baba. Wow. Taas ng barracks natin. Oh. Hello, yan, highway ah. Labas. Yun, tower. Tower mga tol. Ayan, kitang-kita dyan pagka sa ano natin. Mga picture. Yun. Delikado lang no, dagdag tayo tubo sa ilalim yung BI, GI. Parang bumibigay. Parang ano, nakakatakot. Ayan. Kitang-kita yung mga kawatan dito pag umakyat oh. Ay, wag dyan sa kapitbahay. Ay, wag ka magpako dyan. Doon lang yan, doon lang yan. Doon sa may Meralco Post. Yan. Tubo lang yan.
Papa! Pam!
Isa pa tayo, Sario. Isa pa. Yero, yero. Yung ganda-ganda. Yung hindi butas-butas. Yero, yero. Ang gitna, yan oh, pula isa.
Ito lang po.
Okay. Grabe. Kaya pala pag mataas ang bahay, mahangin. Yo, yo. Guys, Tatay Sario. So yun yung ililiot natin. Anim na palapag yan. Pang-anim yung roof deck. Okay. Okay, akyat tayo. Okay, lipad oh. Wala pa namang hangin. May kotse sa baba, baka maliparan. May destruction to ah. Okay. Ay, yung banda na yan, yan yung gagawin nating CR.